Unang-una, hindi ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste.
Juan, nag-live matapos mamerwisyo ng mga nagtatrabaho, bumabiyahe at mga dumaraan sa San Juan nung piyesta. Ito ang mga sinabi niya. Pakinggan natin.
Andito pa rin yung water gun ko. Anda pa rin ako. Aantayin ko kayo dito sa San Juan. Tatandaan niyo. Ito, water gun ko na to.
Makikita na walang pagsisisi at tila nang aasar pa si Totoy Dila.
Dilaya! Dilaan mo! Ya! Tanong ko lang, ano masasabi mo, Parak?
Boss Parak! Andito na ako! Water gun ko! Inaantay ka na! Kita rin dito na tila pinaparinggan niya si Boss Parak na unang nag-call out sa perwisyong ginawa niya.
May kailangan silang gawin sa araw na yun, tapos babasahin mo, eh di naabala sila. Na ikaw kasi, kayo kasi, wala kayong ginagawa. Kayo kasi, lamang sa inyo, marami sa inyo, may walang trabaho, na wala na kayong pake kung makakaabala kayo ng tao. Ang gusto nyo lang is mapasaya yung mga kanya-kanyang sarili nyo. Oh, mga tambay lang daw yung nandito.
Ano? Tambay! Kami ang mga tambay pinag-aabara mo. Ano? Boss Parak, manood ka ng live ko. Tila hindi talaga natinag si Totoy Dila at sinagot pa si Boss Parak. At ito naman ang sabi ni Totoy Dila sa kanyang mga basher. Bashers, bashers, bashers! <laughs>
Bobo ka, proud ka pa? Bobo ka daw, proud ka daw, bobo.
Kayo ang bobo, huwag kayo dadaan dito sa June 24. Babasahin ko kayo. Imbis nga na humingi ng paumanhin, ay nagbanta pa si Totoy Dila na babasain niya daw kung sinong makikita niya sa muling piyesta ng San Juan sa June 24.
Wala, di kayo obra sa akin.
Boy Dila lang.
Party yan, party yan! Ano mga yakin?
Ano, bashers, bashers!
Alam ko, sakit ka daw.
Adik! Paano mo pagkakama ng adik na itsurang ganyan? Namamaril lang ng water gun. Paano mag-comment na mag-comment?
Mabwisit kayo, mabwisit kayo na mabwisit. Kayo. Unang-una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste.
Sa'yo na mismo nanggaling, Totoy Dila, na meron siyang trabaho. Pero binasa mo pa rin. Napakalaki mong gag.
Bashers, bashers, bashers!
<laughs> Hindi na bago sa social media ang mga ganitong tao. Dahil sabi nga nila, good or bad publicity is always publicity. Kaya etong si Totoy Dila, ginamit ang kanyang katang para sumikat sa social media. Paano ba sumikat sa social media? Kailangan mainis sa'yo ang sandamakmak na tao. Kaya habang naiinis tayo, sumisikat siya ng sumisikat. Pero isa lang ang request ko, mga netizens. Huwag na nating palagpasin ang isang to. Bago pa sumikat ang katangahan nito, tanggalin na natin to sa Facebook world.
Bashers, bashers, bashers!